Himas rehas ang dalawang lalaki sa Cavite matapos magnakaw ng motorsiklo. Ang krimen sapul sa C C T V. Magbabalita si Ian Suyu.
Miyerkules ng umaga nasa pool sa C C T V ang rider na ito na lumiko papunta sa isang motel sa Kawit, Cavite. Pero ang motorsiklong gamit niya, hindi pala sa kanya. Sa isa pang kuha ng C C T V, kita naman ang nakaitim na lalaking ito nakasabwat umano ng naunang suspect. Pagpasok niya sa isang silid, siya namang paglabas ng lalaking naka-orange na nasa unang video. May nakapagtimbre sa may-ari ng motor sa kinaroroonan ng mga suspect kaya agad niyang pinuntahan ang motel.
Nagbantay sila doon at nagbaka sakali na babalik itong mga suspect. Noon nga mga about eleven p m na ng gabi, bumalik nga itong mga suspect pero wala na, hindi na nila dala yung motor.
Naaresto naman agad sa follow-up operation ng suspect na sina alias Iyong at alias Jomar. Yun nga lang, hindi na nabawi ang motor na nagkakahalaga ng hindi bababa sa one hundred twenty thousand pesos dahil naibenta na ito online. Sa investigasyon, lumalabas na dati na ring nakulong si alias Iyong dahil sa ilegal na droga. Agad naman nitong inamin ang krimen.
Dala po ng pangangailangan.
Pero si alias Jomar, sinabing pinaalam niya raw sa may-ari na hihiramin lang ang motor.
Yun nga po, hiniram ko nga po. Hindi naman ninakaw yun eh.
Mahaharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa Anti-Carnapping Act. Para sa one P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.